Before kasi when we were starting, Bianca's introvert. So sometimes pagka may mga problema siya, mas kinikimkim niya, hindi niya sinasabi sa akin. Yung tendency, lumalaki na pala yung problema. So I guess natutunan namin dalawa yung kung papaano pag-usapan yung mga bagay. Like for example, nagkaroon kami ng problema, bago matapos yung gabi, kailangan namin pag-usapan niya para at least okay na kami.
Parang more on ikaw ba yung taga-open up para mas
Ako yung mas madaldal kasi sa relationship eh. So parang ako yung lagi nag-open up. Though ngayon, I can see yung efforts din ni Bianca pagdating sa mga ganon na nag-open up na rin siya. Siya yung magsisimula ng usapan pagdating sa mga nagiging problema naming dalawa. So yun, parehas kami nag-mature sa mga bagay na dapat kami maging matured. I mean, before ako walang preno, talagang di mo non-stop talaga. But siya yung nagpa-ground sa akin. Siya yung alam mo yun, pag nagpapakalma. Tapos si Bianca naman sobrang tahimik. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya. Ako naman yung nagiging, para mas maging palangiti siya, mas bumati siya sa mga tao. So nagtutulungan kaming dalawa. Kahit na hindi kami magkatrabaho, I know na may natutulong kami at nadudulot na maganda sa bawat isa.
Ruru, hindi ka na na-attract sa ibang babae ngayon?
Thank you, bro.
Ha?
Hindi.
Wow!
<laughs>
Ibang-iba ka na, Ruru, promise. Totoo nga.
Siguro, well, imposibleng hindi ka magandahan. Ang dami na, syempre sa industriya, ang dami magaganda, ang dami mababait, ang dami mga <laughs> sexy, di ba? But for me, alam ko sa sarili ko na isa lang yung mahalin, isa lang yung mamahalin ko habang buhay. At yun na yun, okay.
Habang buhay na talaga? Sure ka na doon?
Well, di ba? Why not? Kung ako lang papiliin, of course, naglalakbay pa rin naman kami sa napakagulong mundo na ito.
Akala kayo naglalakbay, oh.
Marami pa naman kami pagdadaan ng mga pagsubok. Pero I can assure her na gagawin ko ang lahat para ilaban yung pagmamahal ko sa kanya dahil babalikan ko lang naman kung bakit ko siya minahal at matatandaan ko lang kung bakit ko siya minahal.
Bakit mo ba siya minahal nga ba?
Parang nakita ko siya yung katapat ko eh. <laughs> Parang nahanap ko na yung katapat ko, parang gano'n.
Bakit? Paano?
Before kasi parang pagka ako, hindi mo talaga ako makokontrol. Kung ano yung gusto ko, yun lang susundin ko. Pero siya kaya niya eh.
Kaya kanyang kontrolin.
Kaya niya akong kontrolin. Kaya niyang like kontrolin in a way na mas mapapabuti ako. I'm very ano kasi, I'm very passionate and iba yung fire sa akin, yung drive ko, talagang buhos. Sometimes pagka puro buhos ka, medyo nagkakaroon ng problema. So siya yung nagko-control, siya yung nag-aayos nun. Ako naman, kabaligtaran. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya, ako naman yung nagpapa-light ng mood, ganyan.
Okay. Babalik.